Ayun, ngayon lalo pa palang lumalim mga kalakbay, hanggang tuhod na ni Kuya oh. Mga kalakbay, susurbihin natin yung kahabaan ng Mambog, Bacoor, Cavite ngayon. Kung anong sitwasyon kasi kagabi mataas na masyado yung tubig eh. So may ligo ta ngayon. Subukan natin takbuhin yung lugar na yan. Dito sa village namin okay pa naman, hindi pa naman binaha yan. Pero naka-alerto na ako mula kagabi pa. Dahil nga delikado yung sasakyan ko rito. Yan, wala pa naman baha. Pero malakas na talaga yung ulan mula kagabi pa. So, nandito na tayo ngayon sa Mambog 2 mga kalakbay, sa arko ng Mambog 2. Dito may kunting baha pero hindi pa naman ganoon kalalim na sa ano naman, passable pa dito. Ito yung kanto ng Flying V gasoline station at saka 7-Eleven. Yan. So, ito lang yung tubig dito. Ayan, hindi pa naman ganoon kalalim. Ayan. Passable pa to sa lahat ng mga motorista mga kalakbay. Ang kahabaan ng Mambog 2. So try natin hanggang diretso sa dulo ng Jollibee kung anong sitwasyon doon. Nandito ako ngayon mga kalakbay sa creek ng ano, harap ng Green Plain Village dito. Malapit na siyang umapaw oh. Yan. Sa mga taga Cavite dyan na daan ng Mambog, baka maya maya ano na to, aapaw na to dito. Tapos dito, paglagpas mo ng unahan, malapit sa local ng iglesia. Yan. Kinaya pa naman ng e-bike. Yan. Baha na dito mga kalakbay. Sa kahabaan ng Mambog to ha. Yan. Pero passable pa rin naman sa mga motorista. Ito yung baha niya. Diba? Ayan o. Yan. Pero passable pa naman. Pati mga e-bike nakakapasok pa. Yan. Yan. Passable pa naman mga kalakbay sa kahabaan ng Mambog. Mambog to pala to. Pero diretsuhin ko to hanggang Jollibee kung hanggang ang anong sitwasyon dito para ma-update kayo. Lalo yung mga motorbikes na mga maliliit lang, tsaka e-bikes. Kanina may nakita pa tayo naka e-bike, nakalusot pa naman dito. Ito na yun sa Springville Village mga kalakbay. Springside Villas pala. Yan. Pasensya nyo na yung camera ko kasi talagang malakas yung ulan. Pinagtiyagaan ko lang talaga to para makatulong sa mga motorista na dadaan dito sa kahabaan ng Mambog. Yan. So, ito naman yung part na to. Ito na yung palapit sa Mambog Elementary School. Ito, nakasalubong ko na yung baha, yung tubig, pabalik dun sa Mambog 2, Mambog 1. So, dito, nakikita ko sa nauna sa akin, medyo malalim-lalim na yung tubig rito.
Yan. Hindi ko na masundan yung motorbike, mas mabilis sa akin eh. Kasi naka-bisikleta lang ako mga kalakbay. Ayun, yung motorbike medyo nagbagal siya. Sana ano, so naka mini mountain bike pala ako ngayon. Yung paa ko sumasayad na sa baha mga kalakbay. Oh, ayan. Masayad na. Tsaka medyo malakas na yung pressure mula doon sa taas. Pressure ng tubig, kaya pala nagbagal talaga sila rito. Nasa gutter na mga kalakbay yung baha dito sa Mambog Elementary School. Ayan. Magkabilaan po yan. Yun, yung isang gate doon, pinasok ng tubig. So dito, talagang halos ano na, mga lahati na ng gulong. Ayan na, si Kuya. Pero kinaya pa naman ng mga motorista. Wala pa naman na tayong nakitang tumirik dito. Yan. Ayan. Kaya ito yung sitwasyon dito ha, sa mga dadaan ng kahabaan ng Mambog. Ito yung Mambog Elementary School. Ayan. Kaya mo yan, Kuya. So, ayan, oh. Sobrang lakas ng agos dito, ng pressure ng tubig yan. Yan, may mga police patrol naman nagmonitor dito mga kalakbayan, no? Tapos yan, yung kanal dito, bumuluwak na, umaapaw na. Yan. Kaya isa din sa dahilan to. <laughs> Yan, no. Ang lakas ng agos ng baha dito sa kanal na to mga kalakbay, sa part na to. Yan yung mga may giting natin pulis sa Bacoor. Ito na yung kalbaryo dito mga kalakbay sa ano, palapit ng 678. Ano kuya, hindi kaya? <laughs> Yung e-bike nakalusot eh oh. <laughs> Sa bagay, no? So ayan si kuya nag-alangan kasi ano, mataas na yung tubig doon eh. Pero yung mga tricycle nakakalusot naman. Hindi ka nga lang mamatayan dyan kuya, kailangan tumirik na. Ay, tumuloy naman. Oh, ito, mabababaw pa yun kaysa dyan. Ayun si kuya, tumigil muna kasi in-estimate niya muna kayanin ng motor niya. Sayang yung smash. <laughs> Yun, susundan natin ngayon yung isang SUV na dumaan dito para bumuka yung ano, yung tubig yan. So yung nadaanan natin isang motorista, hindi na muna siya tumuloy. Eto, may tumirik na dito mga kalakbay. Ay, shit, muntik ako dun ah, malalim pala. Hindi nakakatakot dito pag nagmamaniho, hindi mo makita yung kalsada eh. Si kuya, tumirik na yung isang motor ni kuya oh. Tapos may mga tricycle pa na ano, na tumuloy. Ayan, malalim na talaga. Tumirik na yung motor ni kuya. Nagtulak na siya. So ito yung mga kalakbay.
Yeah, malalim na. <laughs> Ayun. Pansin niyo yung tubig, oh, yung gulong dito. Yung pedal ko talagang baon na sa baha, mga kalakbay. Ayan. Talagang sobrang lalim na talaga dito. Kaya advice ko dito sa mga dadaan ng Mambog, wag na muna siguro kayong tumuloy sa mga oras na to dahil talagang sobrang taas talaga ng tubig dito ngayon. Hindi na ako nakakaahon. Oh. Yan, nangalahati na sa gulong ko. Hanggang binti na ni Kuya yung baha. So baka di na muna ako tumuloy doon, mga kalakbay. Dito na muna ako, stuck na ako dito. Kasi hanggang dyan lang naman yung baha eh. So dito muna tayo. Nandito kayo sa tapat ng Mambog 4, mga kalakbay. So ayan, ito yung sitwasyon ng ano. Bumelo na yung isang SUV dahil parang di siya mabitin, di siya maalanganin sa baha, hindi siya tumirik. So ayan, may mga nagbabantay naman dito na mga naka-duty sa barangay natin sa Mambog 4. So, ito yung sa tapat ng ano, mga kalakbay ah. Sa tapat ng Mambog 4, Barangay Hall ng Mambog 4. Yan. So, medyo mataas na talaga yung tubig. So, update lang to para malaman ng mga kababayan nating dadaan ng Mambog. At tingin ko, sa ngayon, passable pa naman, pero para sa akin, hindi ko napipilitin. Mahirap na kasi yung baha, pataas ng pataas eh. Uy, aakyat pala si Kuya. <laughs> Tumabi muna si Kuya. Tumabi siya dahil mababasa siya eh. Ayun yung mga ano natin, pulis na dumaan. Yun. Talagang sobrang mataas na yung tubig dito, mga kalakbay. So, panoorin nyo to para makatulong sa mga motorista. Sana ma-share nyo rin. Ayun. Ngayon, lalo pa palang lumalim, mga kalakbay. Hanggang tuhod na ni Kuya, oh. Ilang minuto lang akong umistop pero lumalim na lalo. Ang dami na stranded na mga motorista, oh. Hindi na sila tumuloy dahil titirik na yung mga sasakyan nila. Ow! Yan, hanggang tuhod na ni Kuya yung baha rito sa tapat ng Barangay Hall ng Mambog 4.